Hi guys! Welcome back to my channel, and today's video, pupunta tayo sa ospital. three days na ako na may sakit. Pangatlong araw ngayon.
So, andito na ako sa hospital and kinuha na nila akong dugo, tapos nag-nebulizer din ako kasi dry cough ako. At the same time, nagkaroon ako ng viral infection. So, nagkaroon ako ng high fever and dry cough. So, after three days, pumasok na ako ng store and ayan, nandito na ako nagtatrabaho, nag-start na ako magtrabaho.
Naiirita ako kasi na-stress na agad ako. Kababalik ko pa lang sa store, na-stress na ako agad. Ay, kasi
So, ito yung mga items na receive ko na dineliver sa store. So, kailangan kong ayusin at kailangan kong i-display.
so, ayun, katatapos ko na maglinis ng counter. Hindi pa naman tapos, pero dito muna ako, napapagod ako at saka nahihilo pa ako. Ay. So, ayun. So, ganito yung buhay namin nasa sales staff. Ang position ko is a sales representative. So, obligasyon ko yung maglinis, mag-ayos ng mga stocks, mag-arrange ng mga uh, order, tsaka mag-transfer ng mga um, stocks from other uh, location. So, obligasyon namin talaga, ang dami namin mga ginagawa dito pagdating sa store. Aside sa pagbebenta, target, kailangan ma-achieve yung target mo, ma-achieve yung um, monthly target. And mayroon pa kaming yearly target. So, kailangan ma-achieve mo talaga lahat yun.
So, feeling ko ngayon natatakot ako na mapagod. Natatakot ako na mapawisan. Natatakot ako na matuyo ng pawis sa likod kasi doon talaga nagsimula lahat yung sakit kung bakit ako nagkasakit. Kasi for two weeks na ginawa ko every off, wala akong ginawa kundi maglinis ng room, maglinis ng C R. At saka, syempre, ang init pa ng room namin, ang init ng, ah, loob ng C R. So, parang habang naglilinis ka, tapos, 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 ah, sabay ligo. Yung init, tapos saka pawis, nagsama-sama, tapos niligo ko siya. On the spot din na naglilinis ako. Ah, yun, mainit din sa labas. Ah, doon nag-stay pa ako sa labas. Ah, pasok ulit ako sa aircon. Kaya doon lahat nagsimula yun. Kaya ngayon napatatakot ako na mapawisan, natatakot ako mapagod. Natatakot na ako sa lahat kasi naranasan ko talaga na, um, taas ng lagnat ko. Sobrang taas ng lagnat ko on that night. Umabot yata ng forty, uh, forty Celsius. Ganon yung temperature ng lagnat ko. Sobrang taas talaga, umabot siya ng forty. So, dun talaga hindi ko alam kung anong gagawin ko. Naglagay ako ng towel sa noo ko. Saka yun ang, ang inano ko na hanggang nakatulog ako. Nagpa-check up naman ako on that day. Pero nung dumating na ako sa bahay, yun na talaga yung naramdaman ko. Sobrang lamig, sobrang init ng katawan ko. So, at nanginginig ako. <laughs> Kaya hindi ko alam kung anong gagawin ko on that day.
Ano mo, hawakan.
<laughs> So, ayan, kakain na kami ng lunch ni Ate Gina. Sabay kaming kumain.
Salamat sa pizza.
No. <laughs> Tapos yun, rice lang ako. Tsaka ito. We need the money. Money, money. <laughs> We're getting money, money. Thank you po.